Italy, seven years old, nilipat kami sa Pilipinas. Hindi ako marunong mag-Tagalog, hindi ako marunong mag-English. Bubulungan lang sila lahat, wala kang maintindihan ano man yung pinag-uusapan. Hanggang second year high school ako, ganun sila, yung mm. lagi kang pinagtitripan. So, parang tinamad na lang ako mag-aral. Yung, tas ngayon, pag sinabi, oh, aral tayo ng ganito. May classmates ba dyan? Meron. May mga classmates. Alam mo, I, I know kailangan ko siya i-overcome, pero pwede ba next time na lang?
Dala-dala mo pa rin.
<laughs> Oo, busy ako. Mm, ganon. Parang hindi ko siya, hindi ko gusto yung pakiramdam ng may mga nakapaligid sa'yo na
Parang biktima ka rin ng bullying nung araw pala.
Oo naman, pero hindi naman yung sinasaktan ako.
Oo.
Once, o, o, wala namang ganon.
Bugbog o dignidad.
Babae kasi ako, so wala namang ganon sa babae. Normally, mga konting ganon-ganon lang. Pero ang mas maraming nangaasar sa akin ng bata ko, lalaki. So feeling ko crush nila ako.
Issue.
I'm sure. Ganon. Pero yun, grabe yung pang, as in everyday talaga. Ganon.
Meron ka na bang in-unfollow at bakit?
Madami.
For what reason?
Um, um, follow. Ba't ko in-unfollow? Wala na. Wala na siyang point. Yung parang hindi ka na interesado dun sa kanya, sa taong yun, ganun. At saka maybe because in-unfollow ka niya muna. <laughs> So you're like, oh, really? Okay. Mm, it's a tie.
Gantihan mo din.
Ganon, gantian. Pero kasi ngayon, unfollow is a statement eh.
It is a statement.
Diba? Parang, ayoko na sa'yo, hindi na ako interesado sa'yo.
Mm.
Mandami mo, may naboblock nga sa akin. Ay, block ako! Guys! Statement! Ayaw na niya ako sa life niya. Ganon. Ang hirap kaya, minsan pag hindi mo na type yung tao or may ano, yung parang, nakikita mo lagi yung posts, parang, plastic nito, <laughs> grabe. Gusto mo, gusto mo i-unfollow na ganon, pero wala eh. Tapos sila yung mauna. Parang, ay, thank you. <laughs> Yun, ganon.
Hindi ka naging showbiz sa twenty-one years old sa showbiz na.
Hindi ko talaga kaya. Hindi ko, hindi ko talaga siya nakuha. How I wish nakuha ko siya. Minsan naiinggit ako sa mga taong kayang maging perfect twenty-four seven sa harapan ng maraming tao. Nang walang bahid of, alam mo yun, hi guys, wala siya, hindi sila napapagod. Hindi sila napapagod magpa-picture.
Kamamatay mo yun, di ba?
Ako?
<laughs>
Oo. Oo! After kita-kita nga talagang hirap na hirap ako. Yung hindi ako makapag-grocery. Hirap na hirap ako. Yung ang tagal ko sa loob ng bahay, hindi ako lumalabas. Not because ayoko yung gano'n na. Hindi naman sa gano'n, pero May, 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 hindi naiintindihan ng mga tao na ang mga artista ay hindi natapos ng trabaho. Kahit magbabakasyon kami, sa airport pa lang, nagtatrabaho pa rin kami. Sa eroplano, nagtatrabaho pa rin kami. Pagbaba mo sa beach, na magtatrabaho ka pa rin. O hindi naiintindihan yun ng mga tao. And kami mga artista, gano'n talaga ang life. Wala, wala rin kami magagawa. Yung gano'n. Yung wala kaming pahinga. Wala kang moment of, I'm sure kayo meron kayong pagising nyo, bad news, lalabas kayo ng bahay, ayaw nyo ngumiti. Wala kaming gano'n. Kailangan namin ngumiti. Lahat. Security guard, hardinero ng kapitbahay. Lahat. So, yun ang showbiz. Di ba? Kasi nga, kilala ka ng lahat. Kasi magmamarka ka sa buhay nila. Ganon. So, minsan, pagka masama yung loob ko or bahay na lang ako, guys. Kasi baka biglang, hmm, gusto ko sumimangot. <laughs> Kasi mo yung ganon. Mm-mm.
Buti walang moment na nag-snap ka or
Yeah, nag-snap? I'm sure somehow meron.
or
Not snap na masama, ah. Yung may konting parinig lang.
Oo, pero
Yung, pero hindi naman nila <laughs> naging...
Ah, buti na lang.
Hindi naman nila, it's parang okay. I think, na, basta may tao eh, binivideo niya ako. Tapos parang tumilingon ako, ginaganon niya yung phone. So parang nakaka, ano ba to, may plano ba to sa akin? Eh kung ano naman pinagsasabi ko sa, ay, post sa YouTube.
Mm.
Oo.
Kung ba't niya ako ginaganon, mamaya video-video na naman siya, ganyan. Tapos, pag ganun ko, lumapit ako kasi may kinuha ko na malapit sa kanya. Nakita ko, naka-video nga. Tapos sabi ko, ano yan? Sabi niya, binivideo kita. Sana sinabi mo para ready ako.
Hmm.
Hindi, gusto ko kasi candid eh. Mm, hindi ako si pwede sa candid kasi kung ano pinagsasabi ko. Baka mamaya naka-record yan. Hindi, okay. Next time magpaalam ka kasi nasi-stress ako kapag ka may gumagano ng wala kang kamalay-malay kasi minsan iba yung lingwahe mo sa mga kaibigan mo, sa mga boss mo, yung gano'n. Tapos nung pauwi na ako, na-realize ko, sige, kinausap ko yung kasama ko, sabi ko, baka feeling niya mataray ako, ganyan.
Hmm.
Naku, eh, hayaan mo na siya eh, para naman siyang ano, parang may plano siyang masama sa'yo.
Hmm.
Nakasalubong ko siya.
Hmm.
Nag-sorry ako. Sabi ko, ate, pasensya ka na kanina, medyo na ano lang ako. Hindi, okay lang. Sabi niya sa akin, okay lang. Hindi, ate, sorry talaga. Hindi, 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 okay lang. Hindi, ate, sinawakan ko siya sa braso.
Hmm.
Sorry talaga kung feeling mo natarayang. Hindi, okay lang talaga, hindi ako galit. Thank you. Tapos pag alis ko, sabi ko, so hindi siya nag-sorry sa akin. <laughs> So dapat wala talaga kaming pakiramdam. Wala ka, walang may pakialam kung anong nararamdaman namin. So okay, I get it now. Mm.
Na nararamdaman mo ba unti-unti yung Yung personality mo na ganyan na hindi magpapaka-showbiz ay unti-unti nang nagugustuhan ng tao? Ay, ibig ko sabihin, ayaw na nila ng gaanong wholesome. So, panahon mo na.
Matagal na akong uso eh. Alam mo yun, matagal na akong ito, tas ngayon pa lang siya nauuso.
Oo.
Pati yung mga kanta ko, ngayon pa lang nauuso yung ganong tunog. two thousand six pa kami, guys. Na ngayon pa lang hinahalukay ng mga tao. Yung taste ko sa pelikula ngayon pa lang nauuso, pero noon ko pa ginagawa. So, baka nga panahon na ng, ng ito, yung maging, di ba lahat nga sila, be true to yourself, M L T, tas pag true ka naman to yourself, ang dami ring hanash. Ano ba talaga, guys? So, I don't know. Maybe ito na yung time na tanggap na ng mga tao na iba-iba talaga tayo ng hulma. Yung hindi, pag leading lady, hindi pwedeng brown yung buhok, malaki boobs na silicone naman, naka-veneers, pare-parehas naman yung kulay ng hair. Wala po akong hair. Charot. <laughs> At maitim po ako at wala rin akong boobs. Siguro panahon na para ano, yung maiba naman ng konti. Siyempre, I think yung tao may sawa factor din talaga. Tayo as human beings, kahit nga yung favorite song natin before, magsasawa din tayo at some point. So, maghahanap tayo ng bago. Ah, ako, leading man, bago. <laughs> Pwede naman. <laughs> Yes. Sana. Kasi, ang hirap maging showbiz talaga. Mahi-, na, ano, nakakakain ng kaluluwa. Yeah.
Anong difference niyo ni Assunta?
Mas, mm, si Assunta, actually pareho lang kami. Alam mo yun, yung very honest to a fault, minsan.
Mm.
Ah, pero mas kaya niyang hindi makaramdam ng naaagrabyado siya. Gets mo?
Mm.
Ako kasi nakikita ko agad yung parang, parang bastos ito ah. Mga ano to ah, parang walang ano no. Ay, ano yan? <laughs> Ganun siya yung mas, mas dead mas siya to the world. Ako naman, mas gusto kong itama lagi lahat ng mali. Yung parang kailangan natin, gets mo yung gano'n.
Mm.
Ako yun.